Oh, yan, ang ganda. Ayan. Ang LRT. Ayan ang mga tindahan. Ang daming mga vendor. O, ayan yung mga payong na yan, mga vendor yan. Ay, nakapanik din ako sa itaas. Ay. Baba na ako ng hagdanan. Yan. Dito na ako sa simbahan. Ah, simbahan na ako. Yan, simbang gabi na daw. Napatanga ako ah. Ayan, ang mga magagandang halaman dito. Yan, mag-ano muna ako dito. Mag-sightseeing muna ako dito. O, di ba ang ganda? Yan, dito naman ako ngayon sa Baclaran. Kanina ay nasa Manila ako. Ngayon naman ay Baclaran na ako. Ayan. Pagod ako ah. Bilis. Hello, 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 hello. Ayan na. Ang ingay ng eroplano. Kita nyo yan? Okay, bye-bye.